Ako sa likod dumaan. Ngayon, ang gagawin ko, pagtripan natin yung ating kasama. Ayan.
Ano ka nasisira, ulo?
Gugulatin ko siya. So, off ko muna. Yon mga kaibigan, nandito na ako sa trabaho ko. Ayan, nandito na ako sa trabaho ko. Ngayon, sisilipin ko yung katrabaho ko kung anong ginagawa. Gugulatin ko siya mamaya. Mamaya. Silipin natin. So, walang naglalaro. Malamang nasa ano siya. Wala siya, hindi ko makita mga kaibigan. Silipin natin ha. Ayan mga kaibigan, tingnan nyo kung anong ginagawa. Tulog ata kasi walang customer.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Ayun, nakikita nyo. Ayun. Nakayuko siya mga kaibigan. So ngayon, dito ako dadaan. Mag-o-over the bakod ako. Ikutan ko siya sa likod. Ngayon, doon na natin sisimulan mga kaibigan. Lulukuhin natin siya. Wait lang ha. Tara. Over the bakod tayo. Sana hindi niya ako makita. Sana hindi niya.
Silipin natin siya ulit. Kung anong ginagawa niya. Tago tayo, tago tayo. Dapat dahan-dahan tayo, hindi tayo maramdaman.
Talagang may kayabangan to.
Kaya lang, mukhang makikita niya ako. Kasi, makikita niya ako nito kasi, tawag nito, naka-side view siya rito. Yun. Itututok ko yung camera dito ngayon ha. Ilalagay ko yung camera dito. Ngayon, yan. Ipipacing ko yung camera dito. Ngayon, dahan-dahan ako papunta ron. Dahan-dahan ako papunta roon. Nakita nyo yung spray bottle na yan. Kukunin ko yung spray bottle na yan. Ngayon, panoorin nyo ako kung anong gagawin ko sa kanya, ha. Let's go! Sana hindi tayo mahuli. Sana hindi tayo mahuli, mga kaibigan. So, ito na. Whew. Ano kaya yung magiging reaction niya? So, abangan mga kaibigan. Keep on watching.
Yun, mga kaibigan. Woo! Yun, mga kaibigan. Nakatatlong spray ako. Ang una, tumama rito. Ayan. Ito yung unang tama niya. Yung unang spray ko. Pangalawa, naramdaman mo ba yung pangalawa?
Oo, gumagano'n ako parang wala na eh.
Ilang beses mo naramdaman?
Wala, yung last na.
Yung last na doon ka na tima. Kasi ang pangalawang shot, pataas. Hindi niya naramdaman yon. So ngayon, yung pangatlo, tinumbo ko na talaga siya. <laughs>
Mga kaibigan, shout out, shout out.
Ayan, ano masasabi mga kaibigan? Woo!
Good, good, good. Na-prank mo ako.
Ano? <laughs>
Dako ka kaibigan.
Nabasa yung sahig namin mga kaibigan. So yun. Woo! <laughs> Nakakatuwa, no?
Dako ka kaibigan.
Hindi ko alam kung naging success ako, pero naging success yung plano ko. Gawa nga nun. Siyempre, from doon pa lang dapat, hindi niya ako naramdaman doon eh, yung pag-ikot ko. Doon ako dumaan, kaibigan. Hindi niya ako naramdaman, hindi niya ako nakita, tapos nag-over the bakod ako.
Ah, gumagano ka lang.
Tapos dyan, nagsasalita ako dyan, hindi mo ako naririnig eh.
Wala ka. Kasi tumitingin ako,
Yan ngayon. Tapos dito, yung pagdaan ko dyan, yan, pagdaan ko dyan, pagdaan ko dito sa may gilid, hindi mo ako naramdaman mga kaibigan. Kaya yun. Success yung plano natin. So, yun. Thank you for watching mga kaibigan. Abangan nyo ako sa susunod. Ayan. Sa susunod ulit, ano mangyayari pa prank ulit? <laughs> Abangan nyo may second prank pa to.
Bantayan niyo kita. Hindi ka na makakaprank sa akin.
Ayan. Abangan nyo may second prank pa to mga kaibigan. So, yun. Salamat, salamat. At sa mga hindi na pa nakakapag-subscribe, ayan, huwag nyo nakalimutan mag-subscribe mga kaibigan. Subscribe to my channel, Joemz TV. Ayan. And hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Abangan mo yung second prank.
Magpa-prank din ako sa'yo, tingnan mo.
<laughs> Ay, baka may incident para mga kaibigan. So hanggang dito na lang muna and see you next time.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.